Yung mga ibang opisina, in fact, pinupush pa namin sila na gastusin yung pondo dahil pag naka-appropriate na yung pondo, alam niyo naman, sayang pag hindi ginagastos. And I also saw in the report na yung mga field lawyer positions ninyo, almost lahat na fill up rin, no? 99.93% ang fill up rate. Another, I think for me, this is another accomplishment. Again, many agencies, hirap na hirap punuin yung kanilang mga authorized positions. Sayang eh, kasi andun na yung authorized positions at hindi nagagast, hindi na fill up, so naiiwan lang yung pondo. No? So I congratulate the PAO, other than giving our poor constituents access to justice, but also managing the department very well by making sure that all the appropriations are fully spent wisely and also the authorized positions are fully filled up. So I congratulate PAO for those achievements. No? Yeah.
Thank you so much, Chairperson, Senator Win Gatchalian, for your remarks na lalo po kami mai-inspire para sa maralitang Pilipino sa inyong pag-analisa kung paano nagtatrabaho ang buong puwersa ng PAO. Maraming salamat po.
At marami kayong nabibigyan ng serbisyo. Nakita ko dito in 2024, 15 million ang nabigyan niyo ng tulong. Napakalaki yun na suporta na binibigay ninyo sa ating mga poor constituents, mga indigent constituents. Pero nakita ko rin ang laki ng jump noong 2023, 12.5, tapos noong 2024, 15. Bakit po lumaki ang kliyente ho natin? Almost 2.5 million ang itinaas in just one year.
Una po sa lahat, with your permission, sinama po tayo ng ating First Lady, Louise Araneta Marcos, sa kanyang Love for All program sa mga malalayong baybayin, kagubatan at mga probinsya. At sinama rin po tayo sa OFW Caravan ng DMW at ng OWWA. At meron din po tayong social media na ginagamit, FB program ng PAO at ng inyong lingkod, na meron na pong 1.63 million followers. At dumami po yan mula po nung pandemya na walang access sa mga opisina. Nagbukas po kami ng aming mga Messenger, Viber, at binigyan din natin ng tig 500 piso bawat abogado para sa cellphone, para matext nila ang kanilang mga kliyente at matext din sila. So sinamantala po natin ang pagkakataon na bukas ang Twitter, ang Viber, WhatsApp, lahat po ng forms, pati YouTube, TikTok, Messenger, para po ang ating maralitang Pilipino may tatakbuhan kung sakali. At nagpapasalamat din po ako, bagaman kapatid niyo po yung ating mayor sa Valenzuela, sinamahan po niya ako sa pagdalaw sa mga kulungan.
Meron din tayo sa Valenzuela kasi meron kaming programa doon na with the IBP, na may partnership kami with IBP na tinitignan yung mga kaso ng mga PDL, mga persons deprived of liberty. Kung mga iba ay lumampas na doon sa sentensya nila, matulungan sa courts para makawala na. Kasi iba, meron kaming mga na-encounter, taon na, 2 years, 3 years, nalampas sa sentensya, nandun pa sa loob. So, ano na, clog na yung ating kulungan, tapos kawawa pa yung tao dahil lampas-lampas na yung kanyang sentensya.
Maganda po yung ginawa nyo dahil nga kokonti na po ang inmate sa Valenzuela. Halos buwan-buwan, napakarami pong napapalaya at yung ating DPA, si Attorney Kuong, ay napakaganda po ng pakikipag-ugnayan sa Office of the Mayor. At talagang full support naman ang Office of the Mayor sa PAO dahil sa batas po natin na inyong ginawa noon ay pwede pong tumulong ang local government unit sa pangailangan ng PAO. Mandated naman po sa batas.
Thank you, thank you for that, Chief. Nakita ko na ang ideal, based on our notes, and correct me if I'm wrong, but ang ideal number of lawyers ng PAO based on the clients is 3,600. Tama po ba? No? Pero ngayon meron tayong 2,681. So a deficiency of almost 1,000 lawyers. Tama po ba? Based on data.
Opo, kasi ang ating mga piskal po ay one court, two prosecutors. Ang PAO po nasa ano ay isang court, isang PAO. Pang criminal case lang po yun. Pero po paano yung labor cases natin para sa mga obrero? Paano rin po yung ating mga counterpart ng Solicitor General sa mga apila? Paano naman po yung mga attend sa mga preliminary investigation at mga quasi-judicial cases ng Maralitang Pilipino? Kaya ang bawat PAO po ay talagang overwork. Halos every quarter may lumaalis po, nagpipiskal, nagja-judge, napakalakas ng turnover. Kaya alang nangyari po kay PAO Chief kundi maging teacher na lang ng mga bagong pasa para po maging epektibo sila. Pero pag naka 5 years, ayun, judge na, piskal na. At may mga justices na rin po sa Korte Suprema na galing sa PAO, sa CA, sa Sandigan. At talagang okay lang po yon dahil magandang source po ang PAO ng well-trained lawyers saka sanay na talagang honest at hindi tumatanggap ng bayad sa kliyente.
I think sa mga abogado magandang training ground ang PAO eh, dahil talagang ito literally grassroots, no? At yung pinaka mahirap natin mga kababayan ang tinutulungan nila. Lalo na yung mga kababayan natin na marami siguro iba no read no write, yung iba hindi rin naintindihan ng batas, no? Dahil komplikado yung batas. So magandang training ground na meron silang ganitong connection sa mga kababayan natin para alam nila yung realities on the ground. Ano ba yung talagang nararamdaman ng mga ordinaryong kababayan natin. Kaya ako rin, alam ko, even nung mayor ako, mataas ang turnover, papuntang PAO, ah.
Which ako, para sa akin, okay yun dahil sabi ko, it's good, it's a good training ground. Pag gusto nyo pang umakyat to maging judge, justice, at least na naranasan nyo yung pinaka grassroots ng law profession.
Nag-aalala lang po ako baka mag-alisan yung magagaling. Kaya inilalaban po namin ang karapatan ng mga senior na dapat sana kapantay ng sweldo ng mga counterpart namin sa prosecution. Kasi may demoralization po yung mga regional public attorney sa regional prosecutor, mas napataas pala ang kanilang ranggo, bagaman sa batas, sa PAOLO, RA 9406 ay pantay dapat. Kaya may request po kami sa DBM na pagpantayin na ayon sa batas, pero nirefer po sa DOJ, hanggang ngayon po nasa DOJ pa, ilang taon na. Malamang baka kayo po ang makatulong sa amin sa parity at kung anong benepisyo ng mga piskal, yun din sa PAO. Dahil paano po kung wala na yung mga senior na magagaling? Maiwan na lang bagong pasa sa bar. Kawawa rin po yung maralitang Pilipino kung puro bagong abogado na lang po ang uugit dito sa ating opisina.
So ang inyong request is yung mga senior positions ipareha sa fiscal.
Opo, kasi yun po nasa batas eh. Ang sabi doon ay same privileges, retirement, rank, salaries. Pero ang nangyari po ay parang doon sa naging implementing rules ni Secretary, yung pong nagpakamatay, Secretary Andaya, ay mas nataas pa rin yung mga prosecutor eh. Ako po walang problema dahil 2004 nung pinatigil natin ang pagbitay ni President Gloria ay na-promote po ako sa cabinet rank. Kaya ako po ay nasa 31 na. So paano naman po yung hahalili sa akin, mananatiling 30, yung mga deputy 29. So napag-iwanan po ng Department of Justice ng NAPROS. Pero yan po ay tinalakay na rin sa mga committee hearing na sana po ay mapagbigyan na ng DBM dahil ang gusto ng DBM may opinion pa ng DOJ. Sabi ko may batas na eh, bakit kailangan pa ng opinion? At kami po ay independent and autonomous na sa DOJ sangayon sa Republic Act 9406. Kaya ang kailangan lang daw po pirma ng Secretary of Justice.
And then after that, may corresponding budget, no? Kasi adjustment pataas yan eh.
Opo, ang sabi ko kahit prospective na lang dahil nagtitipid po tayo, payag po yung mga senior, kahit hindi retro ng 2010 pa, kahit prospective, kahit ngayong buwan na to, sa susunod na buwan, pumapayag po kami.
Magkano po yung adjustment? Do you have any computation?
Bali, one salary grade lang po.
Kahit roughly lang, magkano ang adjustment?
Ang, pagkano ba yun?
Do you have any idea?
Bali, 17 po yung regional directors natin, and then ang assistant regional ay nasa 21.
Saka yung deputy.
Okay.
At kung may papalit po sa akin, eh 30s, magiging 30 lang, step 8. Kasi ayaw pumayag ng DOJ, nakapantay ng DOJ secretary ang magiging ranggo po.
Itong one adjustment up is pantay na with fiscal.
Opo, opo.
Ah, okay. Hindi naman pala ganun kalakihan na.
Hindi po, kasi yun lang mas matataas.
Oo.
Kasi yung mga mabababa, mga bago lang lawyer din ho yun. Kasi nag-aalisan.
Oo, correct. Sige.
Kaya nakikiusap po kay Secretary Mina na sana wag na. Kasi nung araw po, kung nabalitaan nyo sa media, yung retirement namin ayaw bayaran. Nagkaso pa po kami sa court at mawalang galang sa DBM. Natalo po ang DBM ng PAO at kumampi po ang Solgen sa PAO. Kaya po ayaw naman naming magkaso dahil ang advice po sa akin ng palasyo ay wag magkakaso, makiusap ng makiusap. Pero ilang taon na rin po kaming nakikiusap.
Sabit nyo na lang sa amin, Chief, kung magkano yung magiging budgetary impact. But I would assume na kailangan muna ito ng approval ng DBM. Once na approve ng DBM, then ilalagay na sa budget.
Opo, kahit prospective po, payag kaming lahat.
Sige po, sige po.
Maitama lang po yung hindi naitama.
Well, ako nga, sabi ko nga, dahil nagbibigay kayo serbisyo to 15 million, ang dami ah, 15 million poor constituents to.
Opo. Opo, sabi nga ng iba, kaya na po namin maghalal ng isang senador eh.
Napakalaking bagay ito eh.
Dahil sa dami po ng kliyente.
<laughs> Ang dami.
Totoo naman po.
Actually, nagulat ako nung nakita ko.
Dahil binoto po kayo lahat ng kliyente namin, kaya po kayo naging senador.
<laughs> Thank you, thank you.
Opo, totoo po yan. Dahil idolo ko po ang mga Gatchalian.
<laughs>
Lahing Intsik din ho ako eh. <laughs>
Hindi, pero Chief, dapat maintindihan ng mga kababayan natin, itong mga poor constituents natin, ito yung hirap sa justice, di ba? Dahil una-una, hindi nga nila naiintindihan. Complicated ang laws natin eh. Pangalawa, mahal kumuha ng mga private na abogado. Ang PAO ngayon ang nagbibigay ng serbisyo sa kanila, no? And I understand also, nakita ko sa datos, correct me if I'm wrong, based to sa research namin, ang success rate ng kaso ng PAO is 81%. Tama ba?
Parang last year ho yan.
Last year, 2024, tama?
Mas mataas ho ngayon. Kasi sir, yung mapalaya mo lang, mapababa sentensya, panalo na tayo dun eh. Lalo yung acquittal. At saka sir, yung death penalty na ipanalo natin. Nakalaya na po yung dalawang bibitayin nun. At binigyan ko po ng trabaho yung isa. Yung po, thumb mark lang, no read, no write yun. Si Roberto Lara. Empleyado na na po ng PAO ngayon sa Bacolod.
Wow, okay ah.
Gwardiya siya dun. Opo.
So, anong success rate? Kasi ito 2024 eh.
Ano po itong 2025 per semester, 85.04. Per semester po yan. Nung pong 2024, 83.63%.
Yeah. So, kung ang para sa akin, anything above 80% is already an accomplishment dahil sa laki ng sa dami ng hinahawakan nyo, naintindihan ko rin almost, tama ba ba? Almost 600,000 cases ang hawak ng PAO every
Per lawyer po.
Per lawyer,
Hindi, all lawyers po. Nung nakaraang taon po, 847,317 ang kaso namin.
ang kaso na hinawakan ninyo.
Lahat na yun, pati labor, pati quasi-judicial.
Oo.
Ngayon po, kalahating taon pa lang, 667 na thousand.
And then ang success rate, on the average lang kung 800,000 a year, ang success rate is 85%.
Ang average,
More or less Oo.
opo, opo.
So,
Tsaka marami po tayo napapalaya ngayon, sir. Dahil naipabalik na po ang good conduct time allowance sa bisa ng kautusan ng Korte Suprema. Pati po yung plea bargaining sa mga drug cases. Nagpetisyon po ang PAO sa Estepona case, eh naipanalo po ng PAO, kaya po may plea bargaining na sa mga, lalo sa mga petty drug cases lamang, isang hitit o napasama lang sa barkada, nakakalabas na po ang mga kawawa nating dapat lang iparehab.
I'll go to yung operations natin. Isang PAO lawyer, ilang kaso ang hawak?
Ang isang PAO lawyer po ng isang taon, 317 cases.
300, dami ah.
Kaya pag natuto po, umaalis na talaga, hindi na mapigil eh. Kasi sabi nila, lilipat sila sa ginhawa naman, matagal na kami nagtiis.
So araw-araw may kaso siya.
Opo, sa isang calendar, 20 to 40 cases po nakaset.
Diba? Halos araw-araw may kaso siya. Correct, oo.
Opo, at saka hindi pwedeng postponement, bawal sa amin yun. Ayaw ko nun. Dahil gusto ko, laging ready. Kaya nag-overtime pa ho sila. At ang PAO may 24/7 hotline. Ayan, Saturday, Sunday, may duty po. May inquest kami hanggang hating gabi. At kahit sino po, kahit taxpayer, pag walang private lawyer, pwede kaming tawagin at napapalabas po.
Oh, nakita ko nga dito, all 2,681 PAO lawyers are required to render 24/7 inquest and urgent legal assistance.
Opo.
So wala talagang tulugan.
Wala akong tulugan madalas. Lalo nung tanimbala nung araw, 5 buwan ho kami walang tulog.
Mahirap pala na. Dito,
Buti na wala na ho yun.
mas madali pala trabaho natin dito, <laughs> si Secretary Ray.
Opo, kaya talagang kailangan po ng suporta ng ating mga legislators ang PAO.
<laughs>
Kawawa no, pag alis ko po, sana may mga magpapatuloy pa rin ng ating advocacy.
So that's why nag-submit kayo ng proposal for 985 positions, tama ba?
Opo, opo.
Okay. And that's for 2026.
Pwede po sa 2026. Opo.
Nakapasok na ho yan sa budget niyo? Itong 900?
Hindi pa ho nakapasok. May sulat po ang DBM kamakailan. Kailangan na naman daw po ng pirma ng Secretary of Justice. Kaya po, minsan malungkot, nagdemanda nga po kami sa retirement. Kaya lang na kami nabayaran dahil nag-object po ang Department of Justice noon. Ewan ko po kung anong gusto ng mga taga-legal nila. Kasi malamang may law sila, hindi pa rin po na-approve hanggang ngayon yung state council natin na iwan.
And then meron kayong, I think meron kayong for 2026, ang proposal niyo is 500 lawyers, tama?
Tama po.
So yun ang para naman mapababa yung workload na 1 is to 300 cases.
Opo, talaga kawawa po yung mga PAO, lalo po yung mga PWD na mga PAO.
Sa Sagada, ano yung paano isa, yung talagang hirap na hirap umakyat doon sa opisina, sa court. Talagang kailangan po talaga ng suporta ng PAO. Sana bago po ako mag-retire sa PAO, eh, matupad na yung legacy ko. Bagaman yung building, sir, tulungan niyo po kami matapos din sana.
Ah, oo nga, ayun nga ang gusto kong i-discuss rin. Meron kayong ongoing building ngayon.
Tama po.
At magkano po ang total project cost ng ongoing building?
Nung una po, 1 billion lang, eh tumaas ang presyo, 2019. May phase 1, natapos si phase 1, may kulang, tinuloy ni phase 2. Ngayon may phase 3 at may phase 4. Dapat daw may phase 5, nawala daw yung budget sa phase 5 dahil nga sa problema sa flood control. Sana po yung PAO man lang ay maituloy po, matapos natin ma-inaugurate ninyo, sir, itong aming building kasi nagbibintana na. Meron na ding nakapag-bid sa escalator, elevator, meron na pong aircon, finishing na lang po ito. So kung mapopondohan po to next year, matatapos to next year, mai-inaugurate natin, makakalipat na kami.
Yung building niyo for 2026, fully funded na yan for this coming new but itong coming new year?
Wala daw po, sabi ng mga taga-DP, tanggal daw po eh, kasi nga sa flood control problem, nadamay po kami.
Pero pwede naman ibalik sa 20, hindi naman flood control yung building eh. Pwede ba?
Oo nga po.
Pwede.
Eh, kaya nga sabi ko, makikiusap ako sa inyo na baka lagyan ng pondo, tanungin natin ang DP, nasa kanila po pera, wala po sa PAO. Hindi po sa akin ibinigay dahil ang gusto po ng mga advisor ko, wag ako tatanggap ng pera sa pagpapatayo. Ipaubaya sa DP lahat. Pero nagtagal po, 2019 pa yan. Two-year project lang dapat.
2019 pa.
Opo, 2019 pa po. Ano na ngayon, 2025, di ano na. 7 years, mag 7 years, sir. Kaya nakakalungkot po.
So wala talaga itong building, unusable. Wala talagang,
Yari na po. Finishing na lang ang kulang.
pero walang taong gumagamit.
Wala pa po. Kasi wala pa hong, hindi pa tapos yung pagbibintana.
And then nag-umpisa ng construction 2019?
Opo.
Crap. So magkano na lang to finish? Do you know how much?
Siguro po, ano na lang, kasi,
Sayang naman. <laughs> Ay, kanina DPWH yung budget to.
mga magkano pa yun?
Kaya yun ang pinag-uusapan namin, yung mga unfinished projects kasi sayang eh.
Yan o, isa ho yung PAO building, biktima ng unfinished project nila. Ang kasi, problema daw sa subcontractor, di nababayaran. Sabi naman ng contractor, nabayaran, hanggang na pinagharap-harap ko na sila. Yung pala, hindi talaga nababayaran.
Pero dito sa capital outlay niyo for 2026, maliit lang, 20 million eh. So
Pangbili lang ng computer yata, sir, yan.
walang building to.
Aircon.
Walang building.
Wala po, kasi ang pondo nasa DP.
Ah, nakalodge siya DP. Okay.
Takot ho ako na baka pagdudahan ako ng ating mga kababayan sa paghawak ng pera sa construction, kaya pinaubaya ko sa DP lahat.
Okay. Okay.
Opo.
So magkano pa ho ang balance to complete?
Ay, ito pala, naislas ngayon to.
Para to complete.
Naislas, sir, ngayon tong 380 million. Ngayon, 2026.
Okay.
Pwede po sigurong ipabalik nyo, sir, para mayari na mag-inauguration na tayo.
<laughs>
At saka nakadetail ho ibang PAO natin kay Sir Rex sa DSWD. First day niya, nasa akin na ho siya, humingi na siya ng mga PAO lawyers doon.
Thank you.
Nagjo-duty ho doon para sa mga VAWC cases, support.
Ah, sa VAWC cases, correct.
Opo, kasi kulang na abogado sa DSWD.
Oo. Correct.
Kaya araw-araw may PAO lawyer ho doon sa kanya.
So itong 300, pag binigay ho, tapos na yung building.
Ang sabi po ng DP, matatapos, ang kulang na lang furnitures, eh baka bigyan po din tayo ng tulong ng Office of the President sa furnitures.
Okay.
Dahil sabi sa akin ni Presidente Marcos, kapag nayari, huwag mo nang problemahin yan. Mayayari yan, malalagyan yan ng gamit.
Sayang naman kasi andyan na yung building. I would assume mga 90% na is complete siguro to.
Malapit to sa Batasang Pambansa, katabi ng COA.
Oo, sayang naman.
10-story.
Oo.
May helipad yung taas para yung presidente, kung magsoso na gusto magpakape ron, pwede ho doon sa tuktok. <laughs>
So lahat ng PAO lawyers doon mag-o-office.
Ayon po ang ano, NCR Director, may Maropa, region, ano pa, yung 4A, 4B, buong central office po, lahat ng, pati yung counterpart ng Solgen, yung ating mga special appeal cases lawyer, NCR, pati po yung chief, doon din po. Yung magiging chief na bago na siguro, sir.
Sige po, well, pagtutulungan ho namin. Kasi yun ang isang, kanina lang, yung DP, one of the things that moving forward na gagawin, lahat ng mga hindi pa tapos na projects, tapusin na. Kasi sayang eh.
Opo.
Kagaya nito, gumastos kayo, 1 billion na ba nagastos nyo? Magkano na ba?
Almost 2 billion na po yan, alam ko eh.
So 2 billion. So in 2 billion, since 2019 hanggang ngayon, hindi nagagamit.
Tumataas ang presyo ng mga gamit. Sabi ko, ba't di nyo yariin?
No.
Every month to, minimit ko yung mga taga-DP para tanungin ko ano nangyari. Halos. May coordination meeting kasi nga, makulit, makulit ako eh.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Pasabit na lang sa amin, Chief, yung exact details on the building, especially kung magkano yung kulang.
Opo.
Let's see if we can, baka meron tayong pwede pagkunan para matapos na yon.
Malay nyo po, kayo po ang maging presidente, kayo na po ang mag-helipad doon sa tuktok.
Homeowners president, pwede.
<laughs> Wish ko po yan.
Homeowners.
Wish ko lang.
<laughs> Homeowners.
<laughs> Opo.
So para matapos na natin next year.
Opo.
Oo. And then sayang kasi, sayang yung pondo.
Sasabit.
Oo.
Sasabit po namin. Pati na islas kung ano to po.
Oo. Yung ano ang ideal number of cases per lawyer po ng ano ng PAO?
Per lawyer? Eh sa private po, yung 10, mahirap na sa isang buwan eh. Eh tignan nyo naman sa PAO, kaya oh.
<laughs> 1 is to 300. Oo.
Pero kinaya po yan. Kinakaya pag may passion.
Kaya naman, nakita ko, kinakaya naman talaga.
O kasi nung araw, PAO lawyer lang po ako sa Manila, 1990 to 93.
Hirap lang.
Tatlong court ko pa nga eh. Buntis pa ako sa panganay ko, kaya lang lagi akong dinudugo nun. Sa pagod. Sabi ko, sana magkaroon ng PAO chief na pagiginhawahin yung PAO. Yung pala ako na yung magiging PAO chief. <laughs> Opo.
So ano, I guess yung ideal talaga medyo malayo pa sa gusto natin. Pero next year may 500, 'di ba? Tama?
Tama ho, kung mailalagay niyo po yan, sir, napakagandang tulong po sa PAO at sa ating maralitang Pilipino.
Okay.
Matutuwa po sila.
Nakasama na yan dito sa budget yung additional 500?
Hindi pa po.
Ay, hindi pa kasama siya?
Hindi pa po.
Okay.
Pinapa-insert po namin sa lower house, hindi po yata na-insert. Si Kong Rufus po ang kausap namin. May sulat kami kay Speaker, kay Kong Rufus, saka sa chairman ng APRO. Pero parang hindi po nasama yung 500 positions.
Lawyer. So ang request nyo ho is the building, which is about 380 million, yung new PAO lawyers, ang base dito is about 1 billion, tama ba? Yung 500 na, so additional 1 billion for the 500 PAO lawyers.
Opo, opo. Opo.
Hopefully yung 500, I'm sure pwedeng makatulong yan sa pagbaba ng caseload.
Caseload. Opo. Tsaka madiditer yung pag-alis ng magagaling po. Kasi hindi na masyado mahihirapan.
Tama ba? Chief, sa